Yan, good morning mga kabangka. Narito na naman tayo. Mag-update tayo sa bangkang ginagawa namin. Ayan, maganda na ang porma. Pero bago ko umpisahan ang pagpapakita ko sa inyo sa mga nagawa namin nitong mga nakaraang araw, ako muna ay magpapasalamat muli. Walang sawang pagpapasalamat sa mga supporters, subscribers, silent viewers, mga viewers ko, saan man sulok ng mundo. God bless you. Bigyan nawa kayo ng magandang pangatawan, magampanan natin ang ating mga tungkulin araw-araw, mga kabangka. Ito, umpisahan natin. Pero bago ko umpisahan ang pagpapakita, pag-update sa bangkang ito, huwag nyo munang kalimutan mag-subscribe, like, comments, at pakishare na rin. Pakiclick ang ating notification bell para updated kayo sa susunod kong mga video. Umpisahan natin, mga kabangka. Ayan na. Mapurma na ang bangkang ito. Lalayo-layo tayo para makita natin yung kagandahan ng bangkang ito, mga kabangka. Ayan. May kalakihan, mga kabangka. Maganda na yung porma ng ating kamarote. <coughs> Tingnan natin sa <clears throat> likod. Ayan. Ayan, mga kabangka. Kung mapapansin ninyo, may takip na yan. At saka yung dadaanan ng makina, mayroon na rin ako kaming nagawa diyan. Ayan, pina-fiber ko yung kuan para, pero bunot-bunot lang muna, temporaryo lang. Kasi diyan dadaan yung makina, mga kabangka. May kataasan, mga kabangka. Tingnan natin sa isang kaliwang banda. Ayan, mga kabangka, medyo masukal lang dito. Hindi na ako susuksok dyan. Ayan yung ating palangoy, yate. Ayan. Sige mga kabangka, akyat tayo. Ayan mga kabangka, dito tayo sa ilalim nga pala. Nandito na. Nandito, hindi pa naikakabit yung tubo para dito sa kuan, timon. Ayan mga kabangka, meron na itong butas. Pero titingnan natin doon sa taas. Makikita natin yan pababa.
Bakit mayroon nga palang ano sa montahe, mayroon nylon kasi ito ang gagawin nilang guide para maging sentro ang montahe ng ating ihi, at saka yung montahe ng ayan, ng ating timon para talagang magkasentro, para walang galaw ang manibela, para walang galaw ang bangka habang mananakbo, hindi nangangabig. Ayan mga kabangka, akyat tayo. Narito na tayo sa taas mga kabangka. Ayan, dito tayo mga kabangka. Nakaplastar na ang ating mga kuan dito sa taas. Ayan, kahapon nagpintura sila boss. Ayan, shout out kay Boss Alan, ang aming may-ari ng mga bangkang ginagawa namin. Mga kabangka ito. Dito tayo sa unahan. Narito nga pala, mayroon ng ganton dito. Bidbiran ng lubid mga kabangka, at naroon na, nakaabang na yung kuan, guide ng lubid mga kabangka. Medyo may madulas, kaya ingat lang. Ayan, narito na yung meron na siyang guide ng lubid mga kabangka. Ayan. Hindi ko lang alam kung maglalagay sila dito ng kuan ito, maganda ito dito exterior mga kabangka, kasi ang lubid pasok dito yung ano, pasok dito yung hubog guide ng lubid. Dapat dito lang sana ano, para hindi magasgas dito, baka maputol ang lubid. Kaya maganda nito kasi dito eh sasayad sigurado ang lubid dito. Mas maganda nito, lagyan na lang ito ng exterior, tapos saka pernuhin yung exterior para hindi makasira ng lubid mga kabangka. Dito tingnan natin, makita natin ang kagandahan. Ingat lang dahil ito yung ating manhole. Aroon yung takip. Tinanggal muna nila kasi kuan sila. Nagsiting pa sila doon sa loob. Ayan. Ayan ang kabuuan ng unahan ng ating ginagawang fiber na bangka. Ayan.
Yan. Yan mga kabangka. Dito tayo, titingnan natin dito. Latay muna tayo mga kabangka. Kung mapapansin ninyo mga kabangka, mayroon nga pala ito dito mga pinayber. Yung mga pinayber na yan, yan yung may mga bitak mga kabangka. Kung alin yung may mga pinayber, yun yung may mga bitak. Yun lang naman mga kabangka, depensa sa hindi natin masabi ang mga laki ng alon, lakas ng silig sa kuan, sa laot, kaya naninigurado na ang ating amo, pinapiber na. Hindi natin masabi, baka yan ay maging dahilan ng pagkabali ng ating paltik. Ayan mga kabangka, kung mapapansin ninyo, labas na ang hubog at ganda ng ating bangkang ginagawa. Halika kayo at puntahan natin sa loob. Medyo ako ay lulain, kaya ang aking paghahakbang ay kuan, mga alanganin. Ayan. Dito tayo sa loob mga kabangka. Dito mga kabangka ay wala pang pagbabago ang kuan. Dito ang ating pilot house dito sa loob kasi inuuna dito. Ito nga pala mga kabangka, mayroon na silang kuan, frame ng makina. May frame na ang makina nito. Yan ang pinukusan ng aming mga kasamang karpintero at saka porman ng karpintero. Yan. Tingnan natin hanggang sa ilalim. Yan. Yan yung tubo mga kabangka. Tinutusukan ng, ayan, yan. Makikita ninyo. Yan yung ihi, montahe para sa ihi mga kabangka. At ito ay papiber na rin namin ito. Lalagyan na lang ng foam at fiberin mga kabangka. Dito tayo. Ito sa budiga ito mga kabangka nga pala. Budiga ito ng isda. Tapos ito naman ang budiga ng krudo mga kabangka. Ayan, ginagawa ng aming kasamang karpintero. Iyan, pinapiber din nila. Yan, nakapagpalapat na sila dyan dito susunod. Ako naman, ang aking pinagpukusan dito sa likod mga kabangka. Ayan, nakagawa na ako ng takip. May takip na ito mga kabangka. Ito ba papansin ninyo bakit kaliit ng ating takip? Kasi lang talaga ang kasing laki kong katawan. May kaliitan mga kabangka, hindi naman kailangan malaki kasi ito dito ay konsumo lang ito, tubig mga kabangka. Ating titingnan. Yan.
Kung mapapansin ninyo mga kabangka, sigong-sigo pa rin ang aking pagkagawa ng takip. Parang takip ng isdaan mga kabangka yan, oh. Pero lalagyan na lang ito ng hawakan mga kabangka. Aking munang sisikwatin. Hawakan lang ang kuwan nito. Lalagyan ko ito ng hawakan, kabilaan para madali siyang mabuklat. Ayan mga kabangka. Kung pwede ring gawing isdaan mga kabangka. Kasi grabe ang pagkasigo ng pagkagawa ko ng takip. Mga kabangka, kung mapapansin ninyo, ang pagkakagawa ko ng takip, kaiba. Ang iba, gumagawa ng gasket. Mayroon ito ditong nakaumbok na gasket. Kagaya ng pagkagawa ko doon sa unahan ng takip ng ating mga budiga, may gasket iyon mga kabangka. Pero sa mga gustong kumuha ng diskarte, mga kabangka, hindi na natin kakailanganin iyon. Kahit wala ng gasket dito, ang magiging gasket natin ito, mga kabangka. Pansinin ninyo, ito naman ay sigo, mga kabangka. Wala itong singaw dito sa ating labi. Wala itong singaw, mga kabangka. Tingnan ninyo ang mga diskarte ng pagkagawa. Ayan. Hindi ko lang naipapakita sa inyo, naipakita sa inyo. Pero kung mapapansin ninyo sa una kong mga gawa, mga kabangka, sa mga takip dito sa unahan, nandoon yung naipakita ko kung paano namin ginagawa yung takip ng budiga na talagang sigo na wala siyang walang singaw mga kabangka. Ito yun. Ayan mga kabangka, ito yun. Ating ipapakita mga kabangka. Ating may lubid dito. Dito tayo kasi may hawakan para hindi tayo mahirapan magtanggal. Ito mga kabangka. Ating titingnan ito. Mabigat ito mga kabangka. Medyo may katigasan. Ating tingnan. Tatanggalin ko muna. Papakita ko sa inyo yung sinasabi kong gasket. Ito mga kabangka. Oh. Yan. Oh, mabigat. Tinangay ako mga kabangka. Bigat.
Yan mga kabangka, oh. Ayan mga kabangka, ang sinasabi ko kanina. Ito may gasket dito. Ito yung gasket. Kung mapapansin ninyo doon sa aking isang ginawa, kahit wala na ito, pwedeng mangyari na magkakaroon ka ng magandang takip. Pero ito mga kabangka, sa isda, mas makuan talaga ito. Mga maganda rin dahil makapal ito. Kaya lang, yung bigat, grabe ang bigat. Lalo na mga kabangka kung kahoy ang gagawin. Sobrang bigat. Ibabalik natin mga kabangka. Yan. Mga makapal nga pala ito mga kabangka para hindi basta-basta masisira. Pero ito mga kabangka, kung kahoy ito mga kabangka, kung ginawa dito mga kabangka na takip ay kahoy, plywood at saka masilya, mga kabangka, hindi kayang buhatin ng isang tao yan. Hindi kayang buhatin ng isang tao. Pero dahil fiber siya, may foam, matibay na siya, hindi pa basta-bastang masisira, hindi basta-bastang mabubulok, kasi hindi siya kahoy, hindi siya plywood. At kayang-kayang buhatin ng isang tao mga kabangka. Kaya lang, pagka binunot mo siya mga kabangka, nagbabakyum, hinihila ka pababa. Pero kayang-kaya, dalawang taong magkabilaan dahil mayroon yan mga hawakan. Meron ako mga ginawang hawakan dyan mga kabangka. Balik tayo sa taas mga kabangka. Balik tayo dito mga kabangka. Ayan, mapapansin ninyo may open foam pa siya. Dahil yung makikita ninyong parang daanan ng tubig, pero hindi yan daanan ng tubig, daanan ng tubo yan mga kabangka, yun may butas oh. Diyan dadaan yung tubo natin para sa ating timon. Yan. Yan oh. Yan mga kabangka. Pero yan, babalutin ko na yan. Nag-stop sa ako kahapon, nagmasilya ako diyan mga kabangka. Kaya bukas, lalagyan na natin yan ng fiber mga kabangka. Tatakipan natin uli mga kabangka. Ayan. Yan mga kabangka. Akyat tayo mga kabangka. Dito mga kabangka, mayroon na tayong takip para dito. Para dito mga kabangka. Ito hindi pa pala napapaiberan yung patong nitong huli. Pero yan ang isusunod natin mga kabangka. Yan mga kabangka, binalot lang muna.
Binalot lang muna ang ating mga kahoy dyan sa fiber, sinalubong muna para masadyang mabunot. Kasi ito, pagkabalik nito mga kabangka, kapag may makina na, ipipix na yan dyan mga kabangka. Nakapix na dito. Ayan, bali yung runner, open pa rin, at saka yung bow, yun ang nakadikit dito mga kabangka yan. Yan ang update natin dito sa taas mga kabangka. Ayan, mga medyo nag-uumpisa na ang paglilinis. Ito nga pala mga kabangka, ginawa kong ano, para hindi papasukin ng tubig. Kaso papasukin ito dahil inilabas yung, ay, ipinasok yung plastic. Yan. Pinasok kasi may ginawa sila dito. Pero ay ginawa ko lang itong temporary mga kabangka kasi nga bigla na lang na lakas ang ulan. Yan mga kabangka, safety lang para hindi papasukin ng tubig doon sa loob. Kaya nila tiniklop ito mga kabangka kasi may ginagawa sila dito. Pero nakakalimutan nilang ibalik sa dating pagkakalagay. Kawawa ang ating loob kasi nababasa, baka may pumasok na tubig doon sa mga kahoy na mga nakabukas pa doon sa loob. Eh, hindi na natin mapipigilan yan pag nakapasok na sa kahoy. Hindi natin makikita kung saan susuksok. Kaya ito ay importante itong ginawa kong ito mga kabangka. Ayan, aking tatabunan ng para yan ay safety mga kabangka. Pero ang ilalagay talaga natin diyan, rubber o interior mga kabangka. Ayan mga kabangka, sa taas okay na, medyo may malinis na. Oh. Ayan, hindi na ako. Ito nga pala mga kabangka, nakapinising na yung kanyang pag-grinder kasi pupunasan na yan ng puro. Pupuruhan na yan mga kabangka. Pag pinunasan ng puro yan mga kabangka, hindi na kailangan ng pintura. Puro na lang, purong resin. Kung anong kulay ng lalapatan ng puro, iyon na rin ang kulay ng timpla natin mga kabangka. Ito dito, grinagrind dito. Ayan, mapapansin ninyo, maraming dumi. Ito naman ay wala ng dumi. Ito. Kasi ito, lalagyan na ng puro yan mga kabangka. Kapag ito ay napahiran na ng puro, makikita natin ang kakintab ng ating gawa mga kabangka dahil doon sa pure resin. Walang halong kahit ano, puro resin at kung anong kulay lang mga kabangka. Wala nang ano, walang, di na maglalagay ng stop sag na kuan. Resin lang talaga. Ang stop sag mangyayari, haluan lang namin ng stop sag kapag nasa vertical position para ang resin hindi natagas pababa mga kabangka. Ganyan lang naman ang aming timplada sa resin. Kung magpupuro kami, kahit nagpapalapat kami ng fiber mat, nilagyan namin ng Ng stop sag para hindi, kaya nga stop sag. Pinipigilan ang pagbaba, ang pagbulusok ng resin. Ayan. Yan ang purpose ng stop sag, mga kabangka. Mga kabangka, bago ko tapusin ang ating pag-update sa bangkang ito, medyo makulimlim pero mainit, mga kabangka. Parang humid siya. Wala man lang hangin, mga kabangka. Grabing init. Pero tingnan mo, yung ating araw natatabunan ng kuan, nakulimlim. May ulap na pinagpapawisan ako, mga kabangka. Sige, mga kabangka, hanggang dito na lang at sa muli, magpapasalamat ako sa inyo. Sa susunod, sa shout out ko kayong lahat. God bless you, mga kabangka.